Tanggalin na natin guys yung ano, tanglad. Tataniman kong kamatis. Meron na ako ng binhi. Masyado na siyang ano, malaki. Laking puno. Grabe oh, naghawan. Laki niya eh. Hmm? Oh. Laki yan. Mga ano na yan. Nasa 3 buwan. Yan. Taniman ko dito eh. Oh. Yan. Kamatis. Tatanim ko dyan. Kasi meron ako ditong binhi na. Ayan. Kamatis yan. Tapos dito. May kamatis din dito eh. Yan. Hindi pa tumutubo. Ito yung siling pansigang. Yan. Yan. Tumutubo na siya. Malamig na kasi dito. Kaya, ayan. Yan, titriman ko din yan eh. Malunggay ko. Para hiningal ako dun. <laughs> Bigat eh. Dadalhin ko dun sa ano namin bahay. Nilalaga namin yan. Yan yung garden ko dito. Tapos dito naman yung ano, Indian spinach. Tumutubo na rin siya. Dito hindi pa. Ito mayroon na nga dito. Ayan ah. Indian spinach yan. Marami na yan. Ito po. Dami yan dyan eh. Hindi ko lang maano, baka mapakan.
Then dito, puro damo ito dito eh. Sayang space. Kaya mas maganda gulay na ang mga pakinabangan dyan sa space na. O, di ba luminis? <laughs> Luminis siya. Okay guys, hanggang dyan muna ang ating video. Salamat.